Huwag masyadong marupok. Jack Jack, marupok ka, Jack Jack. Nini, huwag masyadong marupok ha. <laughs> Jack Jack. Ano? Huwag masyadong marupok, ano? Jack Jack. Huwag masyadong marupok, ano, Jack Jack? Ha? Kung gusto mo, Nini, aray, abigay ko na sa iyo. Ako na may madaling kausap. Yan, konti na lang. Parang matagal ko na siyang niluluto, pero carry lang. Tikman mo nga, Jack. Hindi niya alam kung paano ako i-address. Sabi niya, tita. Tapos maya-maya, ate. Mamaya, lola na ako.
Yung sobra naman dito.
Ha?
Sumobra na.
Maalat?
<laughs> Hmm.
Umalat? Paano maalat? Maalat ba?
Oo,
Sabi mo kasi walang lasa.
wala nga po kanina.
Tama lang.
Pwede na sobra naman nilagay.
Hmm, sarap. Kasi piniprito yan ni lola mo eh. Ayoko naman ng ano, pritong-prito. Mag-try tayo ng isa. Pero parang luto na yata ito. Luto na siya. Ilang minutes lang. Tik tikman mo nga, Jack. Buksan mo. Tapos tikman mo. Kung luto na. Kasi ilang minutes lang din to eh. So, yun. Ano pa naman siya guys? Uh, fresh pa oh. Look. Di ba natatanggal sa lalagyan yung ano? Pero yung iba na na nangatanggal na. So far eh, okay naman siya. Tikman mo nga. Nung lasa. Sarap. Luto na?
Hmm. Medyo maliit.
Medyo maligat.
Kaya pala natin sa manok.
Bakit yung kamay mo?
<laughs>
Ba't anong ginawa mo?
Hmm. Nagano kanina sa labas.
Naglagay? Ba't yung naghugas ka na, diba? Paano mag yung ano? Sahan. Isama mo yan bukas sa pag ano mo ha?
Hmm.
Siguro luto naman na to. Pwede na. Naantok na ako. Anuhin na lang natin ulit. Initin na lang natin bukas. So, yun lang guys. Thank you for watching. Nini, ibibigay ko na ito sa iyo.
Oh.
Ah. Bukas, papadala ko na yung damit niya. Oo.
Dito. And live na.
Ha? Oo, live yan, oh. Live.
Hindi.
Eh, napamigay ko na ikaw. Ano? <laughs> Napamigay. Crush ka daw niya eh, oh. Oh, ibibigay na kita sa kanya. So, yun lang guys. Bye-bye. Okay na to. Okay na to. Initin na lang natin siya bukas. Uy. Parang ang sarap niya. Kaya lang nakapag-toothbrush na ako.
Nakagutom na rin.
Ha?
Nagugutom na rin.
Nagugutom ka? Kakain ka? May kanin pa ba tayo?
Kunti ito.
Kunti. <laughs> Pakita ko yung kanin natin. <laughs> Yung nagugutom ka kasi may niluto ang ulam. Pero, yung kanin mo, ganito na lang. <laughs> Wala. Wala nang kanin. Gutom ka na, kainin mo yan. Lagay mo sa pinggan. Kakakain lang natin ah. Ayan. Kunin mo yun, kunin mo.
Bukas na rin.
Hindi. Kainin mo na yan. Gisain ka na lang bukas. So, yan lang. Tapos na. Okay na to. Thank you for watching.